Good morning mga katornilyo. So, ito yung naging problema mga katornilyo. 10-wheeler Mitsubishi Super Great. Wait lang. Luwagan ko muna, luluwagan. Para
Tapos bumitaw to. Humina nga yung ano. Pag hindi nakakabit.
Wait lang mga katornilyo. So, luluwagan ko muna yung alternator sa adjuster. Ayan, may kasama ko mga katornilyo ito. Ah, ng driver niya, ano. Wait lang.
Shout out sa mga katornilyo.
Oh, ito yung tagkwat. Para magigpit yung para maitulak yung alternator.
Ito, may tubo na ako.
Ayan, ito yung tubo, panikwat. So, sisikwatin dito sa alternator.
Luluwag eh.
Mabanat tong belt, oh, maluwag. Kaya mapunta sa overhead. So, luwagan muna natin mabanat yung belt. Yan. So, maluwag na rin dito. Yan.
Parang
Sikwat. Di dyan, sa katawan. Ito, sa katawan. Sikwat. Oh, yan, gumagalaw, tumutulak na yung ay, kitang ko. Oh. Oh. Ang ipitan lang natin para umisad yung alternator. Oh, yan, mahigpit na.
Iba. Ba?
Mahigpit na. Okay na.
Higpit na. Pinawisan din.
Pinawisan ka na. <laughs> Tuloy yung pawis ha. Yan, mahigpit na mga katornilyo. Yan, ganyan lang maghigpit na ang belt. Kasi wala siya dito ang adjuster, yung hinihigpitan na lang para kusang hahatakin yung alternator. Kasi ito walang adjuster. Kaya mano-mano sisikwatin mga katornilyo.
So yan, dahil pero itang mabuting fan blade kasi so yan, mga ganyan lang mag-adjust ng belt mga katornilyo. So tutulak lang tong alternator, sisikwatin. So yan mga katornilyo. So yan lang mga katornilyo. At ito pa mga katornilyo. At ito pa, napansin ko, pumapalag-palag. Lalo na kapag nanakbo yan mga katornilyo. So wala na siyang tornilyo. So lagyan ko muna ng tornilyo dito mga katornilyo. Yan. Wala siyang tornilyo kaya gumagalaw. Pumapalag yung so lalagyan ko muna ng tornilyo para hindi papalag. Kasi pag nag-umaandar yan, magva-vibrate. Papalag-palag yan. Kaya lalo sa butas. Kaya mga katornilyo. So higpitan na lang. Hindi to lagyan ng tornilyo. Papalag-palag hanggang sa matanggal. Tapos kakalso sa fan blade. Masisira yung fan blade, masisira din yung radiator. Ito yung ito.
Masisira itong radiator. Yung airplane na radiator. Pag tumama yan, mabubutas. Kaya kailangan itong lagyan ng tornilyo at yan, para palag-palag. Yan, okay na yan. Mahigpit na yan mga katornilyo. So, hindi na siya gumagalaw. Yan. Hindi na siya gumagalaw. Okay na yan mga katornilyo. So, mahigpit na rin yung belt. So, testingan na lang. Subukan na lang paandarin. Okay, okay na. Paandarin mo na lang.
Pandarin ko na kangan.
Oh. Paandarin mo. Kita na.
Pinasigil yan.
Okay. Andar. Okay. Kaya mga katornilyo. Ganda na yung supply ng hangin. Hindi na yan mag-overheat. Yan na. Ano masasabi mo?
Okay.
Okay.
Tornilyo.
Okay.
Kaya mag-follow na kayo. Mag-like, share. Katornilyo Vlog.
Tornilyo Vlog. Yan na mga katornilyo. So okay na yan. Nakakabiyahe ulit yan.